Sa unang tingin mo rito, aakalain mo'y bulak lang. O di kaya'y sapot lang ng gagamba. Ngayon, yung isa, yung maliit, ayan, nakaano siya, stable siya. So, tingnan natin. Guys, nag-random lang ako ng tingin-tingin dito ano, sa aming bakuran. Ah, kung anong pwedeng mailagay natin sa ating microscope. Ngayon dito, ito meron to, ano to, puno ng ano to, dalandan, ano. Sa amin ang tawag namin dito ay aranghita. Dito naman sa Batangas, ang tawag nila dito ay sintores. Kasi hindi pa ito ganong kalakihan, no, maliit pa to. May napansin lang ako dito, yan oh. Sa unang tingin mo rito, aakalain mo'y bulak lang. O di kaya'y sapot lang ng gagamba. Pinakita niyo yung puti-puti na yan. Ayan yung puti. Ayan. <clears throat> Ayan yung puti na yan. Ayan o. Ito mo to. Ayan, kita niyo yan. Akalain may bulak lang. Ayan. Tapos pag hinawakan mo, so madali siyang ma, ano, matunaw. Parang nawala lang, bigla lang siya, eh, no? So ito, yan oh. Parang bulak. Natanggal pa. Ayan oh. Bulak. Ewan ko lang kung anong tawag nito, no? Kasi matagal ko na rin tong nakikita. Doon sa aming probinsya, meron din ganito. Hindi ko lang alam. Ngayon, na ano ko, na insekto pala siya. Kasi, ito, ito yun eh. Ito, ito. Yung maliit na yan. Yan. Kung iyong pagmamasdan, parang ano lang siya, part lang siya nitong parang bulak na to, ano. Ayan. Yung parang bulak na yan. Pero, kung gagalawin mo siya, no, medyo ano mo siya, gagalaw-galawin mo siya. Ayan, oh. Nakilos siya, no? Nagalaw. So, naisip ko, ito'y insekto. Ngayon lang, hindi ko lang ma masiguradong insekto siya, may buhay siya. Kasi nga, para lang siyang bulak. No? Ito rin, no, yung kasama rin yun nandun. Ayan, yun nandyan. Ayan. Hindi ko lang alam kung anong tawag nyo rito, ano, sa iba. Yung mga ating mga nanonood, anong tawag. Ito, merong isa dito, oh. Ayan, gagalawin natin. Ayan, oh.
Ayun, nagalaw siya. Ayun, yung puti. Yung pala yung buong mukha niya. Ito kasi naman, napakaliit. Ayun, dito. Ayan o. So yun, titingnan natin yan sa microscope, ano. Insekto siyang hindi ko alam kung anong tawag. Pero nakita ko lang siya dito sa puno ng ating dalandan. Ito kasi dalandan. Meron pa kasi dito banda eh, kalat-kalat yan eh. Pero malamang sa ibang lugar may tawag yan sila. Ito. Ayan o. Ayan yung puti. Wait lang. Open natin. Ayan o. Parang pugad nila. Ayan. Marami yan eh. Nagliliparan yung iba eh. Yung dito sa ilalim ng dahon na to, meron. So yun guys, ilalagay ko sana rito. Ano? Ang problema, inisip ko naman baka lumipad lang. So ngayon, kukunin ko na yung mismong dahon para hindi sila madidisturb kumbaga ano. So, kunin natin yung dahon na mismo. Ayan. Ayan sila oh. Yung pala, natanaw ko na, no? Yan. White siya, white. Kunin din natin yung isa. Pasakin na natin dito.
Pa-order ako, ano, para, ano, ilang pirasong order. Sayang eh. Padala ko sa
Yan, para pala siyang ano, no? Para siyang gagamba rin. Pero puting-puti naman siya. So yun guys, eto yun ano. Yan. So para siyang para siyang gagamba. Okay, no? Para siyang gagamba. Ito yung pinakabuntot niya siguro. Ito patay na siguro to eh, kasi hindi na nagalaw eh. So ito yun siya, no? So malamang, hindi sa malamang, may buhay siya eh. Insekto talaga to. Titingnan lang natin kung ano ba talagang itsura niya. Kasi base lang dito sa pag nakatingin ka lang, no? Nakatingin ka lang sa iyong mga mata lang. Eh, hindi mo klarong itsura. Para lang siyang bulak. Ayan, oh. Natatanggal-tanggal pa nga ito eh. Yun guys, ah. Tingnan natin.
Kukuha rin pala tayo ng yung parang ano nila, sapot, parang gagamba. Sapot ng gagamba itong puti na to. Na ating, oh! Lumipad. Merong ano rito, tumalon. Merong tumalon, laki. Oh. Ito, laki. Siguro yung kanilang mother. Ayun, pina- So yun guys, kanina nang kinukuha ko to, kukuha ko ng sample nito. Parang bulak na to. May lumipad. May tumalon. Ito oh. Ito. Ito yung parang ano nila. Ito, ito yung pinaka-mother nila. Ayan oh, nagalaw-galaw. Ayan. Yung puti na yan. So ngayon, para siyang, para siyang ano, para siyang ipis. Ano ba to?
Are you doing?
Puti. Ito siguro yung kanilang pinakananay. Mother nila siguro to.
What are you doing?
I'm doing something great, baby. Look at this. This is an insect.
I'm sick.
Yeah. Ito yun, oh. No? Nagalaw to eh. Galing to dun, oh. Yan na parang bulak. Okay, tingnan. Sama na natin siya. Ting-, tingnan din natin to. Sama na natin. Yun guys, nasa aking kamay na. Yan. Yan, galaw-galaw. Nagapang na siya, no? So yun guys, sisilipin na natin dito sa ating microscope. Itong insekto na to, na puti. Na kanina nandito sa aking kamay. Kaso nga lang, lumipad siya. Pero nandito pa rin naman sa may mesa natin. Mamaya. Hindi muna natin gagalawin to. Itong kanilang mother. Yung malaki, ano, na insekto. Kasi baka lumipad tuloy. So ito muna, yung maliliit na to. Na parang mga bulak. So tingnan natin to sa ating microscope. Let's do this. So yun guys, on muna natin yung ating microscope. Itong ating sa. Sana hindi ka lumipad, ano. Tama dito. Galaw-galaw siya.
Minute.
Baka lumipad. Dito ka lang. Yan. Dito ka. Lagyan siguro ng dahon ano. Para magstay siya. Lagyan natin ng dahon para magstay siya. Hindi siya umalis. Baba muna natin ito. Oh. Yung kanyang pinakabuntot, yung kanina yung parang bulak, ano. Para siyang kristal. Ayan, makristal siya, no. Yun yung kanyang buntot, ano, na kristal. Kristal, kristal. Ito yun yung kanyang buntot. Yun ang pinakabuntot niya. Ito. Yun. Ito yun, yung malaki na to. Yung may buntot-buntot nila. Yung malabuntot. Ayan o, kristal. Ganyan yun. So, hanapin natin yung mukha niya. Hanapin natin. Hanapin natin yung ano, magandang shot sa mukha niya. Ganun muna natin to. Pag ganun siguro. Ewan ko lang kung kaya na to ng microscope. So, makita yung mukha niya eh. Mm-hmm. Lagyan natin sa glass. Mas maigi to. Diyan ka muna sa glass. Ayun, putik. Ngayon, jit. Pinilatak pa. Ay, putik. It's okay. Okay. Hinay lang, hinay. Yan, yan. Sayaw lang na eh. Putik.
Natalon siya eh. Dito talaga, may dahon talaga eh. Natin yung dahon. Linisan natin to. Mas nakikita yung dahon kaysa sa insekto eh. Dito ka. Ito. Ay. Yeah, lugod na kamot. Hmm. Ay. Wala, wala kang makikita rito eh. Kailangan ko siyang itrap para makita. Mukha siyang ano, tipaklong ano. Ayan. Yan yung kanyang mukha. Ayan. Family siya ng tipaklong. So, napakaputi niya. Napakaputi. Ayan. Try pa natin tong palinawin ano. Ano ba tong camera ko kasi? Mm-hmm. So, yan na. Yan na yung pinaka ano niya eh. Malabo na. Yan na yung tsura niya eh. So, puting-puti siya. Ano ba yan? So, puting-puti. Yun yung mata niya. Oh. Yun yung mata niya. So, family siya ng tipaklong. Ayan. Ano ba tong camera? Ayan. Yan. Close up niya. Yun yung mata. Wag ma, kasi ano yan. Yan yung mata. Yan. Yung klarong mata niya.
Ano puti.
Yun yung kanyang kamay. Ayan. Yung mga galagalamay. Ayan. Family nga siya ng tipaklong. Ayan o. Kaya pala, eh, malakas siyang tumalon.
Kaya ganun. Hindi ko ma-focus yung buo niyang ano eh. Yan. Kasi nga, nahirapan akong maghanap-hanap sa kanya. Natalon eh. Nahirapan kasi akong itrap siya. Natalon siya. Biglang tuma-, ayan yung kanyang paa. Ayan. Napakaputi, no? Tapos kristal-kristal yung kanyang buntot. Ito, nagsilbing buntot siya. Hindi pala siya lilipad kasi wala siyang, ano, wala siyang pakpak. Hindi to pakpak eh. Buntot to eh. Ayan, yun yung buntot, yung puti na kristal. Ayan. Hindi ko lang alam kung anong, pag lumaki siya, ano siya. Kumbaga, no? Pero sigurado ako, insekto ito. Yan. Pamilya siya ng ano eh. Tipaklong eh, ayan oh. Nahirapan lang tayo mag-zoom sa kanya. Kasi napakaputi niya. Very white. White siya. Try natin tong malaki na to. <laughs> Try natin to kung maano natin. Guys, try natin tong malaki. Yung malaki, ano, yung sinasabi kong parang ano nila, nanay nila, ano. So yun guys, puting-puti siya, no? Pati yung kanyang mga paa, no? Yung kanyang mga galagalamay, ano. Ayan, puting-puti. Parang snow. Tingnan nyo. So yun guys, no choice ako, kailangan ko siyang ipitin. Pero buhay pa naman siya. So, eto. Ito yung kanyang mga paa. No, puting-puti siya. Puting-puti. Para siyang ano, para siyang nasa pa- family siya ng tipaklong, ano. Ayan, ito yung itsura. Ayan, yun yung kanyang bandang ulo niya yan eh. Mamaya ifo-focus natin. Ayan, nagalaw-galaw pa yan. Kanyang mga paa na mga puti. Oh, puputi. Ayan yung parang snow na yan. Ayan, parang puti na yan. Yun yung parang bulak kanina. Dun sa ating ano, puno ng ano, hmm, ng sintores o yung dalandan. So yun guys, ayan.
Hindi ma-focus yung sa kanyang buong katawan kasi nga nababalot yung buo niyang katawan ng puti na yon. Ayan, yung parang kristal na yan. So, balot siya ng puti. Hindi ko alam kung ano yan. Siguro yun yung mga spike niya yan. Kasi family nga siya ng ano, kahit kasing tulad siya ng ating mga tipaklong. No? Yan yung kanyang mga paa. Ngayon ano to eh, uh, bandang ano, nakatihaya siya nun. Nakatihaya siya ngayon. Yan na. Tingnan natin yung ibabaw. Baliktarin naman natin. So, baliktarin naman natin. Tingnan natin yung babaw ng kanyang katawan. Kung makikita natin. O, yun na. Lumabas na naman siya. So yun guys. Yan ang kanyang ano. Nakita na natin yung ulo. No, tingnan natin. Yan yung kanyang ulo. Yan yung mata. Try natin i-clear to. Mas i-clear pa natin kung kaya pa. So, sobrang puti kasi. Para siyang pagkain tuloy at hindi na natin makita yung buong... Kasi puting-puti itong insekto na to eh. No? Ayan. Yan na talaga guys. Yan na. Try natin patayin yung ilaw ko nung ano. Wala. Nag-dark lang. Ayan. Ito medyo ano na to. Pakadilim naman na. Wala ka nang maaninag. Ayan. So yun guys, binuhay na natin ang ilaw. Ganyan talaga ang itsurang nakuha natin. I'm sorry. Oh, yan na talaga. Okay. Oh, ayan, ayan yung ano niya. Yung katawan niya, ayan oh, balot ng puti. Puting puti. Ayan. Puting puti.
Parang siya nag-i-snow, ano. So yun guys, pag ten times na, halos wala ka nang maaninag. So, yun lang yung four times natin. Yung four times, yun lang talaga. Yan. Yun yung kanyang ulo. Covered siya ng puti. Puti lahat. Hmm. Ayan. Ayan, covered yan siya ng puti. Yun yung kanyang mata, ayan, sa side. Na parang microphone. Yun yung kanyang mata. Ayan. Yun yung mata. Ayan o. Yan. Yan yung kanyang mata. Guys, yun yung kanyang ulo, di ba? Yan. So, yung buo niyang katawan covered ng, yun yung parang puti na yan. Tingnan nyo. Ayan. Para siyang pagkain, ano. Ayan. Oh, covered siya ng puti. Parang snow. Ang datingan. Buo niyang katawan covered ng puti. Ayan. Katawan niya yan. Covered ng puti. Ito, bandang buntot na to, yung parang kristal na yan. Ayan. Yun yung pinakabuntot nila. Yung nakita natin kanina. Ayan. Ayan o. Ayan ang buntot nila, no. Tayo sa katawan. Yan, ang buo nilang katawan. Nabalot ng puti. Yan, parang snow, ano. Ito, yung black na yan, bandang likuran niya lang, may design kasi na, ano, may kulay na itim. Ayan, kung mapansin nyo rito.
Ayan. Di ba yung itim na yan? Yan. Yung black na yan. Sa kanyang likuran. Oh, ito yun. Yan. Yan yan. Yan. Yan yung itim na yan. So, papunta ngayon ulit tayo dun sa may ng ulo niya. So, yan. So, yun guys. Yan na yung kanyang ulo. So, yun guys, ano, hindi ko alam kung anong tawag nila rito, pero ito ay insekto, no? So, para siyang kapamilya ng ating mga tipaklong, ano, based dun sa kanyang paa, yung kanyang mukha, kaparehas siya. Kanina kasi, parang lang siyang bulak, ano, ah, mga bulak na nandun sa may puno ng ating dalandan, no? Sa mga probinsya, marami kang makikitang ganito. Hindi ko lang alam kung anong tawag. Pero, ito ay natalon-talon, no? Kanina tumalon eh. Bilis. Kaya hindi ko mailagay dito sa ating <laughs> uh, microscope, ano. Eh ngayon, steady na. Ito, inipit ko naman. Ito malaki. Pero buhay pa naman yan. Oh. Natanggal lang yung kaniyang mga balabalahibo. Ano? Itong ano pala, itong kanilang, ito, kanilang parang sapot kung sa gagamba, ano. Ito yung bandang buntot pala nila, no. Yung kristal-kristal, para siyang kristal. So yun guys, yun lang ang ating video for today. Thank you for watching. Uh, hindi ko alam kung anong tawag sa insekto na to. So yun guys, thank you for watching. Ayan guys. Lagay pa natin kung kaya pa natin. Yun yung kanyang mga paa. Ayan, oh.
Aku meriang, aku meriang, aku meriang, butuh perhatian.